Bukas kailangan natin paghandaan. Dahil may audition tayo sa T A L D. Um, Jom, bahala na mamaya. Gutom na gutom ako, hindi ako makapag-isip ng maayos. Um, bukas magbibideo siguro ako. Time check, ten twenty-four, uh, November twenty-one, twenty twenty-four. And yun, update lang. Gagawa ko ito ng video. Kita-kits bukas. Nine ako kailangan pumunta dun, pero di pa ako nakakain. Siyempre, Filipino time. Yo, time check, nine twenty-eight. Late na tayo. At ngayon pa lang tayo nag-aayos, paalis na rin. Um, usapan kasi nine, pero magmamadali na tayo. Yun lang, live update. Kita-kits tayo mamaya. Ayan na. Yo, time check, nine thirty-one. Dami natin ilaw. Buti na lang may motor tayo. And room two six oh three tayo. Doon tayo tutugtog. Sana makapunta. Wow, putang ina, nakakapagod. Napagod to ya. Ang ina, tsura ko. Parang tapos na ako tumugtog oh. Grabe, ang bigat na ito, par. Huh? Parang akong pinarusahan dito. Pero sana, kapalit na ito, magandang tugtog.
Sige lang, sige lang.
Black, black sheep.
Tayo mag-chords, may ano, medyo kasi para maganda yung ano.
Um, grade seven pa lang ako nagigitara. Hanggang ngayon, until now.
Ayun. Ah, uh, yung sa pagbabanda, syempre narinig ko na yung experience mo sa pagbabanda. So, good, goods din yun sa akin kasi syempre, at least kahit pa paano pa
Bye, Pete. Uh, Prinsesa. Naupo siya sa isang madilim na sulok. Ewan ko ba kung bakit sa libo-libong babae narito, wala pa Sa mundo, mahulog na ang loob ko sa'yo. Gusto ko sanang marinig ang tinig mo. Umasa na sana'y mahawakan ko ang palad mo. Gusto ko sanang lumapit, kundi lang sa lalaki iyak mo. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako ko habang buhay kitang pagsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa. Di ako makatulog, naisip ko ang ningning ng iyong mata. Nasa isip kita buong umaga, kung magawa. Sana'y parating kang tanaw, o ang sakit isipin, ito'y isang panaginip, panaginip lang. Dalhin mo ako sa iyong
Yung ano, yung kung ano yung dapat gawin. Ay, yung mga techniques, ah, goods, goods din yun sa akin.
Aba.
Ah, yun sa ano lang, ah, if makabuo man talaga ng band, ay ikaw ah, ano, makaka, makaka, ano, yung ano, yung, kasi, syempre,
Oo agad. Oo agad. Oo agad. <laughs> Pangit kapag isa lang yung banda. Dapat.
yun, ah, pero ano, ah, tanong ko lang, kaya mo rin ba mag-perform ng solo? Kunwari, ah, Ballad.
Kaya, nagbabasking po ako.
Ayan.
Ayun, yun pala eh.
Yun naman pala eh. Ah, yun lang yung isa sa gusto ko malaman. So, ito na yung sa final question ko.
Ayan na, no.
Is kung ano talaga, ah, yung pagsali mo talaga ng I S All Star is ah, Sure ka dyan. Sure ka na ba?
Oo naman po.
Re- Ah.
Mag-effort pa po ba ako ng ganyan?
<laughs> Oo naman, pero gusto ko lang talaga maano.
<laughs> Halos lumipad na nga ako sa motor eh.
Kasi syempre, ah, isa rin sa sa ano no, na gusto ko rin sabihin na may mga ano talaga na oo, tapos oo, parang for the sake of ano lang.
Hmm. So parang sumali lang sila tapos sayang naman.
Yun yun lang yung ano, ayoko sa term ko.
Hmm. Pero pag dito, pagkakatiwalaan niyo ako dito.
<laughs> So, ayun. So, ayun. Ah, congratulations, no?
Salamat.
Ah, nasa I S All-Star ka. So, ano, final verdict o ano, final thoughts.
Wala na kayong tanong.
Binubuhat mo ba yung gitara mo kanina?
<laughs> Po.
Binubuhat mo ba ang gitara mo kanina?
Nag...
Kasi S G siguro baka...
Sobrang bigat.
Hindi kasi kanina, parang kinakapit mo, sabi ko, kasi S G baka
<laughs> Ayun na, nagde-neck dive nga po eh. Oh. Yo, time check. one eighteen. Dito tayo sa kantin. Nakakatamad pumasok sa ano. May quiz. Kokopya lang naman din ako eh. Gag. Oh, inang ino. Copy-copy lang oh. Yan, ang mga klasiko. Hindi nagkakalayo ng grade twelve. Ah. Lapit ka na mamatay. <laughs> Yo, time check. Uwi na. six fifty-seven. Yan. Mag-swimming pa tayo. Na, pagod-pagod talaga. Kita kits. Tiredness. Time check. seven thirty. Mag-swimming pa kami. Yun lang.
Lo!
Bading ako pare, bading.
Wala, walang bading, walang bading dito, walang bading dito, dito ka. Sino ba? Oh!
Oy! Oy! Bading, bawal pala bading. Uy! Uy! Picture pa talaga! Bubungguin kita mama eh.
<laughs>
Sorry, nakakotse yung tao. One, two, three. Uy, puno na storage mo ba?
Ay, puno!
Dito na lang, laban na to.
Punyebas!